Samantala, POSO Dagupan naman, tinitiyak ang kaligtasan ng mga estudyante sa nalalapit na balik eskwela. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Binigyang katiyakan ng Public Order and Safety Office Dagupan o POSO na sila ay katuwang ng mga paaralan sa pagsisiguro ng kaligtasan ng mga estudyante sa gitna ng kakalsadahan lalo at nalalapit na ang pagbabalik eskwela ng mga ito. Sa panayam ng I F M News Team kay POSO Dagupan Chief Arvin Decano, nakahanda ang kanilang hanay sa pagsisiguro ng mga bahaging dinadaanan ng mga estudyante tulad sa tapat ng kanilang mga paaralan at mga tabing daanan.
By June sixteen, uh, nagre-ready na rin kami na ngayon uh, para ma-assess at matulungan pa kung may problema yung mga estudyante.
Inihayag rin nito na hinihintay na lamang umano nila ang kontraktor para sa paglalagay ng mga pedestrian lanes sa mga kalsada sa lungsod upang magkaroon ng mas maayos na daloy ng trapiko at tamang tawiran ng mga pedestrian. Sa ngayon, binabantayan ng traffic enforcers na nakatalaga ang mga bahaging nakararanas ng mabagal na daloy ng trapiko upang patuloy pa rin na sumunod ang mga motorista sa batas trapiko. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.